Sa sanay first world title defense ni W B O World Lightweight Champion Keyshawn the Businessman Davis, nabigo ang undefeated champion na makuha ang lightweight limit na one thirty-five pounds. Yes mga amigos, nag-overweight si Keyshawn. Dahilan upang makansela ang kanilang bakbakan ni Edwin La Granada de Los Santos. Sayang, bukas na sana ang laban mga amigos, excited pa naman ako dito sa bakbakang to. Pero yun nga lang, hindi na nga po matutuloy ang laban at opisyal na nga daw pong tinanggal ng W B O ang titulo sa baywang ni Keyshawn Davis. Pero ayon sa report ng The Ring Magazine mga amigo, sinubukan daw po ng magkabilang kampo na ituloy ang laban kung saan magmumulta si Keyshawn ng six figure o magbabayad kay De Los Santos ng daang libo at may rehydration clause kung saan magkakaroon ng second day weigh-in limit na one forty-nine point five pounds para kay Davis. Ibig sabihin, hindi po pwedeng magpalobo ng todo itong si Keyshawn sa laban. Pero ayon nga po sa promoter at manager ni De Los Santos na si Sampson Lewkowicz, napagtanto nilang hindi talaga sinubukan ni Davis na kunin ang timbang. Naglalaro lang ito sa timbangan at dahil ayaw nga daw po ni Sampson Lewkowicz na matulad itong si Edwin De Los Santos sa sinapit ni Devin Haney sa kamay ni Ryan Garcia na nagpa-overweight noon, mas minabuti na lang nila na wag nang ituloy ang laban. Gayon pa man, tuloy pa rin po ang nasabing boxing event. Yun nga lang, ang magiging main event na po ay ang undefeated rising star ng Top Rank na si Abdullah Mason. May kartadang eighteen wins, no losses, no draws with sixteen knockouts. Kanya po makakalaban ang delikadong kalaban na si Jeremiah Nakathila. May kartadang twenty-six wins, four losses with twenty-one knockouts. Si Mason ay ang kasalukuyang number two contender sa nabakanting titulo ni Keyshawn Davis. Pinaniniwalaan na kapag nanalo siya dito kay Jeremiah Nakathila, eh ipag-uutos po ng W B O ang world title fight sa pagitan ni na Abdullah Mason at ang undefeated Briton fighter na si Sam Noakes. May kartadang seventeen wins, no losses, no draws with fifteen knockouts.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.